Ayan.
Ba, hindi nga. Ay, anong gagawin nyo dyan? Ibabalik yung alternator? Sira eh.
Gagawa nga.
May warranty pa yun.
Wala bang warranty yan?
Ay, wala, ilang
July pala tayo. Ah, July pa.
July pa daw po. Wala nang warranty oh.
Paano kung sira?
Kabago-bago pa lang ang alternator.
Yun nga, pag sira ay diferensya.
Oh. Eleven.
Minsan nawawala, minsan meron.
Eleven.
Yan.
Pagay nga, minsan ay
Ako hindi mo mapapabili ganyang alternator.
Oo.
Unang-una, wala akong paglalagyan
y- eh, nakaapat na araw ako doon sa pagawa ang
ng
Aircon ang pinagawa, ay pinapalitan na alternate.
ayaw nga kumarga daw at kuan.
mm, o sige, sige. Meron tayong babaklas yung alternator. Tingnan natin ang madalian at ako'y may pupuntahan pa eh. Bagong alternator.
Ah, bagay, may ano yun, na laki-laki nga pala dito.
Pag binumba, nagana. Parang recondition lamang yan o brand new? Ah, brand new no?
Pranyo ho yan. Ay bakit pinag iniwan ko na daw.
Six.
Yung bago? Ay, luma?
Ayan.
Kaya nga yun, luma, iniwan.
Dapat hindi mo iniwan yung luma. Sa'yo naman yun eh.
Ah.
May pinapabaklas tayong alternator bago oh. Ah, minsan namamatay yung pilot light. Minsan eh nalabas. Pag binumba mo, namamatay. Pag binitaw mo sila niya daw, buhay na naman. Checkin natin kung ano diferensya. Bagong-bago yan oh. Boss, kung may amperes yan, hindi... Ba't Alfonso kayo galing?
Yan po yung anak ko. Siya ang taga-baklas.
Sila po yung ibang bulaklak. Kinakapitan agad ng uod, namamatay ang
Parang may dinadamdam na
ano?
parang may dinadamdam ng duman, bayan.
Binagyo eh. Boss, yung ilang araw yan eh na ano rin. Kailangan na. Ano?
Ubo na lang kaya kayo na. Pwede na, wala nang bayad. Ay, di. Ay, ten years naman, libre. Saka ten years, wala na kayo. Kulay blue. Yung, oo.
Eto na.
Hindi, yung una pa, di. Bukod pa yun.
Bye.
Yung sabi mismo na ni Master, kung tatanggalin. Eh, eh, siyempre sila dalawa nag-usap. Eh, ayoko pakialam sa nag-usap sila. Sila dalawa nag-usap. Siguro, hindi naintindihan ng Master na tanggalin na o ano ang gagawin. Naintindihan. Pagbalik ng lalaki, tanggalin mo to. Pagtanggal. Hindi, pwede yan. Bakit mo ako ng parang ano? Yung dalawa sige, dali-dali na doon sa pagkano. Sabi na po kasi yun, nagiging gari.
May tuta kayong kasama, boss?
Hmm?
May tuta kayong kasama?
Ah.
Sabi ko nga.
Patay.
Iya.
Mababa. <laughs> Oh.
Yan na, pogi. Ano mo na alternator na.
Bagong-bago, kaya lang ang problema niya, mababa yung ano niya, oh. Ayan, oh. Sala yung kontak ng carbon. Ayan, oh.
Eh,
Malayo.
Gayon na.
Oh, bago yan, ah. Bago yung alternator. Ay, hindi to bago. Recon. Recondition ito.
pitong libo, pitong,
Pitong libo ito. Recondition ito. Ayan, oh. Ang bago, hindi ganyan.
kaya.
Nadaya kami diyan.
Oh, recondition to. Nadaya kayo, boss, ha? Nagpadaya yata kayo, eh.
Tagal na tagal pa namin doon.
Sala nga, tama ng carbon. Tara.
Ayan, oh, mali.
Sala.
Kita nyo, oh. Oh. Yung carbon niya nagkaliig, dito tumama sa fiber. Kaya pag binumbo mo, minsan eh meron. Pag bitaw mo ay nandoon na naman. Ayan, oh, kitang-kita. Ang gagawin ko dyan, iaangat ko lang ito.
Isa daan.
Oh, ito, iaangat natin. Gapapel, kaya lang mga pitong padang kapal. Ayos na yung boss.
Ayan po sila kuya.
Oh, pogi, di bago ha. Kita mo.
Recon.
Hindi to bago, surplus ito. Recondition lang.
Nagoyo na.
Ayan, ah, tinan mo. May bago bang ah, may bago bang putik na yung ano, oh.
Mahal na mahal ng
Ang bago niyan talagang kintab lahat yan.
Kintab.
Hindi, ano ito, recondition. Kaya lang medyo mataas nga lang yung ano sa iyo. seven, seven thousand. Dapat tinawaran nyo mga pitong libo.
Hmm.
Mataas masyado sa seven thousand eh.
Ta.
Yan. Mali yung contact, itataas lang natin to. Kaya lang, nasaan yung aking screw isa? Iaangat lang natin ito.
pananampal nga, ano.
Oh, puta, parang yung Logitech na yun, tapos na. Ay, nasubrahan. Okay, i-atras naman natin ang kapiraso. Hoy, nasubrahan ka naman. Okay, patingin. Okay na. Kapiraso pa. O, ito na nga, pambihira ka. Ayos na? Kunti pa daw. Okay, ayos na yan. Hmm. Palagay ko, ayos na ito. Ang laki na ng...
Kailangan ako. Ikaw, mo.
Mali ang pagka-assemble nito ng ano nito, yung pinaka-slip rings. Yung pinaka-slip rings niya eh masyadong mababa.
Hmm.
Talaga yun.
Uh,
Sala.
yun ang tinatawag na sala in English wrong, ano. Maraming gawaan no sa Alfonso, boss.
Ha?
Maraming gawaan.
Hindi naman niya sa Alfonso pinag-usap ko sa uh, ano? Sa sa ano sa kaya tayo ng ano eh, Banawe.
Pero yung alternator niyong original nasaan?
Iniwan ko na daw, pinaiwanan na ng aking pamangkin. Baka sira din daw naman eh.
Sayang.
Hmm, dapat noon kung may masira man dito,
Opo, mga ba't
Isang pyesa.
may makukuha doon.
Beka.
uh, ma ma makukunan, mapapangahuyang kumbaga kung ano.
Oo.
O maililipat dito. Sayang. Ayan, ayos na. Sigurado na yan.
Hindi na kaya yung bumalik sa dati.
Hindi ho. Babalik man yan kung may nakalimutan.
Hmm.
Hmm.
Aba, oo nga, no.
<laughs> Alam ko yung mga bagay nung palibasa ay mahirap lang kami. Mahirap din maging mahirap busay. Kagabi ngayon ulam namin tuyo. Gumawa ko sa usawan tinulang manok. Shalap.
<laughs>
Ano?
Hindi nakalimutan natin ang tuyo.
Hmm. Ilang araw na kayo namumublema ng ganito?
Ay, kahapon lahat ginamit ito, tumirik na.
Ilang araw na?
Mm.
Hiniram ng kapatid ko. Pupunta ng mamimili daw sa Alfonso, hindi na natuloy.
Titingnan ko rin ha. Kasi sala yung tama ng karbon niya.
Tapos,
Pumasok doon sa kabila. Uh, titingnan natin kung hindi na damage ang I C.
yan.
Talagang nagtiyaga ngayon naman.
Nari Dimtres.
Ano ba?
Lalagay. Ito. Huwag na.
Go.
Okay, ibalik na natin. Yan, bago daw ito. Brand new, brand new, brand new daw ang sabi sa iyo.
Hmm, may, may, may kahong bago din eh. Nakita ko, di ba ka nga bago pa ka?
Ano lang to? Uh, recondition lang. Okay, atin na ibabalik. Ang naging issue, mali lang yung tama ng carbon. Uh, mali yung tama dito sa slip rings. Kaya ginawa ko, inangat ko lang. Okay, atin na ibabalik ulit at malayo pa ang uwi nito.
Alam ko na ba? Si Kapogi.
Pauwi pa kayo ng Alfonso?
Hmm, babalik na ulit na. Hindi na kami nadaan sa ano. Maragundong.
Hmm. Magallanes.
Ayan.
Yan, paalis na sana ako, kaya lang dumating kayo, di kutkutin ng saglit. Awa ng Diyos, nakita natin ay kapiraso lang naman. Sana yun lang. Kasi yun lang nakita nating ano eh, tabingi yung tama ng karbon.
Wala na yung pagdududa siguro sa
Halos, halos kalahati lang ng karbon yung tumatama. Sa fiber tumatama yung kalahati.
Paramdam na ako ba? Baka sa mga cobra.
Kumbaga sa kunin, mm, nawawala. Kung pag tayong napalubak ng konti.
Kuha nyo, nawawala, bumabalik, tapos ito na naman.
Mm.
Ako, may dala pa. Mas cobra ko. Ano na. Hihiramin ko pala yung asawa ko, boss.
Kala ko'y kasama yun eh.
Yeah, tama po kaya lalabas doon sa karbona.
Hihiramin ko pala yung asawa ko.
Yep.
<laughs> Check.
Yan. Ayuda.
Walang lubas na pilot light ha.
Hmm.
Di, tignan natin, lagyan natin ng supply. Yan, meron na.
No, pogi. Ang hinahanap natin.
Ayan na.
Meron na ngayon.
Umiilaw na siya.
Okay, atin na ibabalik. Akin ang ibabalik pala. Nakakala ko'y kasama yun. <laughs>
Eh, kuya.
Nagulat ako eh.
Mapapasama po.
Mapapakabit pang.
Mapapasama.
Sana yung ayos.
Akala ko eh, kasama yun dito eh.
Paayos na nga pa ako.
Sa baka di bukas pa dadating ko.
Atin na ibabalik.
Lang, ano.
Bago ito, bago.
Ganun pala.
Bagong recondition.
Parang mga
Maganda sila. Pinasinuntot natin eh.
Madilaw na isda.
Hindi pogi. Aba, sige na.
Akala ko kakain tayo.
Binigyan mo. Tagal
Wilma hindi nakakapaghatid.
Oh, manalo yung nakaraan. Pulpo. Reliable.
Nung Bet one hundred.
forty thousand ang ginawa.
Anong laro? Ganyan din.
Hindi mo na ata nakakalaban si Bukyo.
Ha?
Hindi na nakakalaban ng pare.
Ay, hindi na.
Hindi na nag-iinom yun, ano?
Nag-aalam mo na, biglang lantas, ano. Pagtaba naman, baka masama.
Tanggal ang bisyo.
Nagtanggal ng serbisyo, puro serbisyo, ano. Oh, nasa
Daya alternator mo, ano.
Ano?
Banawi pa raw.
Ah, sa Banawe ito kinuha.
Sabi nila, ayaw kung
Ah, ibig sabihin, four days kayong
na doon. Ay, meron naman akong pinupunta at may bahay naman yung ano ko, yung pamangkin ko doon. Ay, di doon kami na nauwi.
ah, uh,
Ginagawa ko service yung kanyang kotse. Di na kaya naro sa talyer.
Putang ang bahaw.
Ako na yung nasunog sa akin yung isang wire na papunta lang dito.
Kabaho pala.
Dito.
Mura lang.
Nakakanala.
Hmm.
meron din palang bago eh nagkakamali ng kasa ng slip rings, ah, ng oo nga. Masyado siyang mababa.
Lubog.
Ginawa niya.
Hmm.
Ginawa. <laughs> Ginawa niya ng isang araw eh.
Ayos yung in-adjust ng voltage eh. Boss eh, wala na akong binago eh.
Wala na.
Tama-tama ang timpla eh.
Hmm. Ang lakas pa ng higop.
Eh nakita ko eh. Nakita ko eh, nakatingala eh. Eh, inano ko yung medyo nakatungo lang ng kapiraso.
Parehas eh, sinalpak na eh, parehas eh. Parehas din ang palo eh.
Parehas ang adjust ko eh.
Oo.
Gapapel, kaya lang pito ba ng kapal?
Ah, kapal din daw.
Yung, yung isang voltage, hindi na sumabit doon sa pinaka-adjustment.
Dapat pala hindi na-adjust yung isa na.
Hindi yun ginagalaw.
Yun na napitik ka wala.
Kasi yun ay neutral.
Iyaw.
Hindi mo
Tatagpo di ba yung
Ilan na yung followers, followers niyo, boss?
Okay. Ay, nako.
Alay, papalit mo yung kuhan?
Hindi. Yan na, para makargahan.
Ah, para kum- kumarga pa yung iyo na, yung nagamit, ano?
Oo, eh, full laman yung iyo. Naro sa kotse ko.
Oo.
Yung charge sheet.
Kaya gila ang aming baon, ano?
Ay, ayan yung sa akin eh. Naubos na rin niya. Apa, para makarga pa eh. Sige.
Parang namatay na.
Sa galing.
<laughs>
Hindi ko tuloy nakita.
<laughs> Wala agad eh. Isang start lang eh. Wala agad.
Ay, nagmatay na lakas.
Ano? Gana agad.
Okay, oh.
Pugi.
Kumapit na.
Ha?
Kumapit na.
Na.
Yan.
Sana?
Nagtataka si boss. Ayun. Ayun na. Pumasok na sa
thirty.
fourteen. Yun. Ayos na. Ayun, oh. Paano gagawin ko, boss?
Ako may tatanong sa iyo kung paano yung...
Huwag lang mat.
Ha?
Huwag lang mat ang itatanong. Ayaw mga kabad, ito eh.
<laughs>
Dayo pa ito, galing pa ng Alfonso. Tagaytay na rin yung nakakasakop ng boss. Hindi pa Alfonso talaga.
Oo, hindi, parang boundary na halos
Lapit na oh. Boundary na.
Ah,
hindi yun. Ano, basta nagpunta.
ah, nagtaka sila ah, bago yung alternator.
Ay, saan ito ah.
Bakit ang indicate light, pag binumba mo namamatay, pag bitaw, nandun na ulit. Bago yung alternator eh. Ang nakita kong diferensya ay mali yung slip rings, mali ang pagkakasa. Masyado siyang mababa. Yung kalahati ng carbon tumatama doon sa fiber, yung kalahati doon sa slip rings. Kaya ito ay itinirik sila. Saan kayo inabot ng tirik ba?
Oh, sa papuntang Alfonso sa Barangay Sinaliw.
Sinaliw. Ah, sinaliw. Ngayon, palagay ko naman eh, kahit mag-ballroom na kayo sa loob eh. <laughs> Paano yan? Bago yan, pero ano pala, may factory defect din ano?
Bago luma.
Malayo, malayo yung slip rings. Malayo yung tama ng carbon, kalahati lang ng carbon yung tumatama doon sa tanso. Ngayon, sabi nyo nga, ibig sabihin kanina, minamagnet nyo ayaw.
Wala.
Oh, hindi magmamagnet yan kasi nakatukod.
Ngayon eh, parang nangangagat na eh.
Ito yung tanso, ayaw yung carbon. Nakaganon siya. Kalahati lang yung tumatama. Yung kalahati tumutukod doon sa fiber. Nagkaroon ng leeg, nawala yung tama doon sa tanso, sa fiber na tumatama. Tumutukod. Kaya pag binubo mo, patay.
Kaya.
Pag bitaw mo sa Jor, wala. O nga, solve na ang problema nyo. Na, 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 na.
Okay, dinaya pa tayo ng, ito yung tinatawag na tatlong gwapings. <laughs> Si Bitoy, si Bitong, saka si Bibang. Okay, thanks for watching. Okay, uh, shoutout muna tayo mga kabrad. Shoutout kay Ernesto Marquez from Talaba, Bacoor, uh, Bacoor City. Shoutout po sa iyo, sir. Uh, shoutout din kay Rumi T V Vlog. Shoutout po. Kay Benji Baculpo, shoutout. Kay Rolando Bautista ng Kingston uh, one Barangay Bagumbong, North Caloocan City. Shoutout po. Uh, kay Glenn Retarita, shoutout. Kay Alicia Vergara from Pampanga, shoutout po. Kay Nanding Ibay, shoutout po. Kay Chris Larde, shoutout. Uh, kay Nero Magallanes, shoutout po. Kay Manuel Garcia, uh, shoutout po. Arturo Salis, uh, shoutout po sa iyo, sir. At siyempre, uh, hindi mawawala ang mga silent viewers. Uh, shoutout po sa inyong lahat. At siyempre sa mga subscriber, maraming salamat po sa inyong suporta. Okay, hanggang dito na lang. Thanks for watching.